Lakas oh. Alam nyo kung sipag lang ang basihan ng pagiging milyonaryo, si Manoy matagal na ito milyonaryo. Masipag to eh. Tapos kung tibay lang ng puso ang basihan ng pagkakaroon ng karangalan, matagal na naparangalan to si Manoy. Dito tayo, nakasakay tayo sa kalabaw oh. Sa karosa. Hmm. Ito yung pangahakot namin sa kawayan. Hmm. <laughs> Hindi ah. Yung camera ko dito. Naalala ko nung bata pa ako. Pag sumasakay kami ng kalabaw at saka karosa, parang pinakalaro lang namin to eh. Ngayon lang ulit tayo nakasakay dito after ng how many years ba? Siguro mga twenty-five years. <laughs> Kukuha kami mga, mga fifty pieces.
Tubig. Puno yan oh. Katagin lang.
Yan ba yung tanim ka?
Oo.
Ah, ito pala yung tinanim ko na ano, nung maliit pa ako, na puno ng kawayan. Ayan oh. Dito kami kumuha ng ano, ipangtatayo namin ng kubo. You know. Tsaka dun sa kabila, sa kabila nakakuha na ng twenty doon. Dito kukuha rin ng mga almost thirty siguro. So marami na nakatumba. Yan. Bali lilinisan na lang yan para mahakot ng kalabaw mamaya.
Ah, na. Nay.
Ayun no, nilulumot na. Pwede siguro ipakain to sa mga manok, oh. Haluan ng feeds.
Mga si Udyaw. Di mo na.
Iya na na.
Duday.
Ipang subli ila na daya.
Duday.
Eh, banban.
Akot ka na.
Pupunta kami sa kabilang ano, sa kabilang kawayan na kinukuha na namin. Ayun.
Hari na ako di karusaw.
Hahakutin na namin yung ibang nalinisan na. Ayan, meron na sila na ilabas, oh.
Ay na ilagay dito.
Ayan, dito namin kakarga. Hihilahin ng kalabaw mamaya. Ha? <laughs> Ang dami nyo na pala natumba. Ah, madami na pala, oh. Oh, ayun.
Ganun tayo ka para hindi ma masadalong balang natamputan na pos pagtuwa.
Marami pa makukuha, oh. Yung mga matatandang kawayan. Pag di naman kasi nakuha, eh, mamamatay lang din yan. Kaya kailangan magamit natin habang hindi pa tag-ulan. Kasi pag tag-ulan, uh, mahirap kumuha ng kawayan at the same time, ano yan, saliksikin. Nagkakaroon ng bukbok. So habang tag-init pa, kukuha na tayo para kahit, kahit kailan tayo magtayo ng kubo, meron tayong available na kawayan.
Yan na. Pati ang nangyari dito natunawon pa muna di katanan no. Kaya dito dito na namon butungon.
Sino may nako na niyo?
Way pa ayo way pa naman
Ang ining dako ni. Oro ka ni.
Ang hirap pala magkuha ng kawayan, no? Mahirap pag maniobra. Ayan, oh.
Nanay.
Kasi masukal yung ano eh, yung lugar. Kanina masukal yan dito eh. Ang ginawa nila, nilinisan muna yung baba para pag natumba yung kawayan, madaling kuhanin.
Okay lang tayo kung wala dito.
Ang galing ah, parang sasakyan din pala magmaniobra nito ah. <laughs>
Ang sila lang ang Ang sila lang ang hindi ka kusang. Kikay pa ko. Nay. Kikay pa ko sa bilidad lang doon.
Lakas oh. Alam nyo kung sipag lang ang basihan ng pagiging milyonaryo, si Manoy matagal na to milyonaryo. Masipag to eh. Tapos kung tibay lang ng puso ang basihan ng pagkakaroon ng karangalan, matagal na naparangalan to si Manoy. <laughs> Mauulan pa yata.
Hmm.
Kita kita kilaw. Lakang dito muna paglaw.
Ayun, papasok na yung kalabaw. Ganun yung diskarte. Oh. Yun. Para maka...
Ah.
Ano ang tawag dyan, Manoy?
Ang ini.
Ayun.
Ang buta.
Gota. Yun nasa likod ng kalabaw. Gota ang tawag doon, gota. Iyan. Ang lakas ng kalabaw. Oh. Sampung piraso lang naman yan. Kahit twenty, kaya niya yan. Malakas yung kalabaw na yan. Eh, oh. Toro. Ang diskarte pala dyan, guys, kung paano papalikuin yung kalabaw. Di ba yung kaliwang sungay niya? Pag pinitik-pitik mo yan yung lubid, ah, kakanan yan. Tapos yung kanan na sungay, pag pinitik-pitik mo yung lubid dun sa kanan na sungay niya, liliko yan, pakaliwa. Ganon, ganon mag-drive ng kalabaw. <laughs> Nung bata kasi ako, nasubukan ko mag-alaga niyan. Kumbaga ang tawag ay bakero. Ang lalaki ng lupa dito, umangat ang lupa.
Diyan na yung bahay. Oh. Diyan namin ilalagay. Sa may puno ng mangga. Ah, doon pala ilalagay sa ano, palayan. Dito kasi kami magtatayo ng kubo. Oh. Yan. Tapos gagawin ko tong bakante na to. Gagawin tong ano. Gagawin nating taniman ng gulay.